O feces. Upang di ito kumalat, maghugas ng kamay bago kumain. Umiwas mga kainang marumi at maraming langaw na maaari din magkalat ng sakit na ito. Ito po si Kuya Kim nagsasabing walang sakuna sa pamilyang laging handa.
Ibinasura kahapon ng Quezon City R T C Branch seventy-six ang petisyon ng G M A Network na humihiling na tuluyang bawalan ng A B S C B N na i-ere ang anumang report tungkol sa umano'y manipulasyon sa T V ratings. Sa tatlong pahinang desisyon, sinabi po ni Presiding Judge Alexander Balot na ang pagpayag po ng hukuman sa writ of preliminary injunction ng G M A seven ay nangangahulugan ng pagsikil sa malayang pamamahayag ng A B S C B N. Sinabi rin po ng korte na nabigo ang G M A seven na ilatag ang mga basihan para pigilin ang A B S C B N na ilabas ang mga testigo nito laban sa A G B Nielsen. Dahil dito'y maaari nang muling ilabas ng A B S C B N ang mga testigo na magpapatunay sa umano'y manipulasyon sa T V ratings. Para po naman sa G M A seven, hindi ito katapusan ng kasong libelo laban sa A B S C B N.
Summer na naman at marami na ang nagpaplano ng kanilang bakasyon. Kaugnay nito, maaring subukan ang isang